Paano ka magmamahal kung bawal? Is, isang C E O na may lahat maliban sa kanya. Isang assistant na alam niyang hindi dapat mahalin. Pero sa bawat tingin, sa bawat haplos ng hangin sa opisina, parang sinasabi ng puso nila, "Hindi ko na kaya pigilan." Ang bawal na pagtingin ng C E O sa kanyang assistant simula ngayon. Manila noong Mayo, at kahit alas siyete pa lang ng umaga, mainit na sa labas ng glass tower ng Monteverde Holdings sa E C. Sa loob naman ng tatlumpu't walo rear floor, malamig ang aircon, pero may ibang init na hindi kayang palamigin ng makina. Si Alexander Monteverde, tatlumpu't dalawa years old, C E O at sole heir ng pamilyang nagmamay-ari ng kalahati ng real estate sa Metro Manila, nakaupo sa swivel chair niya habang tinititigan ang monitor. Pero hindi niya binabasa ang quarterly report. Nakatingin siya sa reflection ng glass wall sa likod niya, kung saan tanaw na tanaw niya ang mesa ng secretary niya. Si Lila. Si Lila Cruz, dalawampu't anim, fresh pa sa corporate world, pero may tatlong taon nang nagtatrabaho sa kanya. Matangkad, mahaba ang buhok na itim na itim, at laging nakasuot ng blazer kahit sobrang init sa labas. Hindi siya yung tipo ng babaeng nagpapapansin. Tahimik siya. Pero kapag nagsasalita, parang may sariling musika ang bawat salita niya. "Sir Alex, pinapirma niyo po yung contract sa La Costa Project bago mag-ten," mahinang sabi ni Lila habang nilalapat ang folder sa mesa niya. Hindi siya tumitingin sa mata ni Alexander. Alam niya kasi kapag tumingin siya, mahirap nang bumitaw. Alexander took deep breath. "Lila, ilang beses ko nang sinabi sa'yo. Alex na lang. Hindi na ako bata." He smiled, that half-smirk na nagpapakaba sa mga investors, pero sa kanya, parang pambata lang. "Sir, ayoko pong maging informal sa opisina," sagot niya, pero may maliit na ngiti sa labi. "Baka isipin ng iba, paboritismo. Eh kung ako naman ang may paborito?" tanong niya bigla, mabilis, parang hindi sinasadya. Biglang tumigil ang mundo ni Lila. Napatingin siya sa kanya. First time sa tatlong taon na may ganitong sinabi si Alexander Monteverde. Hindi siya makapaniwala. Pero bago pa siya makasagot, tumunog ang telepono. Alexander cleared his throat at sumagot. Si Chairman Monteverde, ang tatay niya. "Alexander, pupunta ako riyan mamaya. May pag-uusapan tayo tungkol sa arranged marriage mo kay Cassandra Villon. Huwag kang magmalaki, anak. Kailangan natin ng alliance ng pamilya nila." Pagkababa ng telepono, parang may malamig na tubig na binuhos sa dibdib ni Alexander. Napatingin siya kay Lila, na ngayon ay nakayuko na, nag-aayos ng files, parang walang narinig. Pero alam niyang narinig niya. Kita niya sa pamumula ng tainga nito. "Lila," tawag niya. "Sir, may meeting po kayo sa Makati sa eleven.
E ready ko na po yung car. Mabilis siyang lumabas ng opisina, walang lingon. Alexander punched the table lightly. Tangina. Bakit ngayon pa? Sa elevator pababa, mag-isa si Lila. Pinindot niya ang close button kahit may mga taong papasok pa. Kailangan niyang makahinga. Hawak niya ang dibdib niya. Bakit masakit? Bakit parang may hinila sa loob niya kanina? Sa labas ng building, naghintay siya sa driver. Pero hindi dumating ang company car. May nag-text, traffic daw sa EDSA, late ng thirty minutos. Napatingin si Lila sa relo. Sampu oras labinlima minuto na. Kailangan nilang umalis na. Problem? Biglang may boses sa likod niya. Si Alexander, nakasuot na ng coat, hawak ang susi ng sariling kotse, yung itim na Mercedes na bihirang gamitin. Sir, late po yung driver. Pwede po kayong sumabay kay Mang Tonyo. Hindi, sumabay ka sa akin. Diretso naman sa Makati yan. Hindi siya naghintay ng sagot. Naglakad na siya papunta sa parking. Wala nang nagawa si Lila kundi sumunod. Sa loob ng kotse, tahimik. Pero hindi yung normal na tahimik. May tension. Parang may hawak sa leeg nila pareho. Alexander started the engine. Seatbelt. Sir. Alex. Silence. Habang nasa C lima, napatingin si Lila sa side mirror. Kita niya ang mukha ni Alexander, seryoso, panga nakakuyumos. Parang may gustong sabihin. Kanina, simula ni Alexander, hindi umiiling sa daan. Yung narinig mo tungkol kay Cassandra, business lang yon. Wala akong. Hindi niyo po kailangang mag-explain sa akin, sir. Mahina ang boses niya. Assistant niyo lang po ako. That hurt him more than he expected. Bakit parang galit ka? Tanong niya bigla. Hindi po ako galit. She swallowed. Natatakot lang po ako. Natatakot saan? She didn't answer. Bigla siyang nag-right turn sa isang gas station, pumarke sa gilid. Hininto ang makina. Lila, tignan mo ako. Dahan-dahan siyang lumingon. Namumula ang mata niya. Natatakot ako na baka isang araw, magising na lang ako na mahal na mahal na kita, tapos malalaman ko na hindi naman pala pwede. Tears fell. Kasi ikaw ang boss ko. At may Cassandra ka. At hindi ako hindi ako para sa'yo. Alexander felt like someone punched him in the gut. Hindi siya makagalaw. Gusto niyang hawakan ang kamay ni Lila, pero natatakot siya baka masira pa lalo. Lila, hindi ko alam kung paano nangyari ito, his voice cracked. Tatlong taon kitang kasama araw-araw. Alam ko kung anong kape ang gusto mo kapag pagod ka. Alam ko kung kailan ka kinakabahan kasi kinakagat mo yung lower lip mo. Alam ko kung kailan ka masaya kasi kumakanta ka ng mahina kapag nagtatype.
At alam ko na simula nung unang araw na ngumiti ka sa akin nung first interview mo, nahulog na ako. Hindi ko lang inamin." Lila covered her mouth. Umiiyak na siya ng tahimik. "Pero anak ako ng pamilya Monteverde. May responsibilidad ako. May. Hindi mo kailangang piliin ako." Putol niya. "Alam ko naman po kung saan ako lulugar." Hindi na nakapagsalita si Alexander. Pinunasan niya ang pisngi niya, then started the car ulit. Habang nasa daan papuntang meeting, pareho silang tahimik. Pero sa loob ng dibdib nila, parang may bagyo. Pagdating sa venue, bago bumaba si Lila, may hinila si Alexander sa bulsa, isang maliit na box. Binuksan niya. Isang simpleng silver necklace na may maliit na heart pendant. "Birthday mo next week, di ba?" mahinang sabi niya. "Gusto ko sanang ibigay to sa'yo kahit hindi mo na ako kilala pagkatapos nito." Inabot niya kay Lila. Hindi niya tinanggap. "Sir Alex, salamat po. Pero hindi ko po kaya." Bumaba siya ng kotse, mabilis na naglakad papasok sa building. Naiwan si Alexander sa loob, hawak ang necklace, parang hawak ang buong puso niya. Sa meeting, professional si Lila. Ngiti sa mga clients, notes, schedule. Pero kapag may time na mag-isa si Alexander sa C R, doon siya umiyak. Hindi niya alam na may nakakita, si Cassandra Villon, na kasama ng daddy niya sa meeting. That night, sa penthouse ni Alexander sa Rockwell, mag-isa siyang uminom ng whiskey habang tinititigan ang necklace sa mesa. Biglang may kumatok. Pagbukas niya, si Lila. Basang-basa sa ulan. Naka-white blouse na kita na ang bra. Nakayapak. Parang tumakbo papunta riyan. "Lila, anong?" Hindi na siya pinatapos. Hinila niya ang kwelyo niya at hinalikan siya. Matagal. Malalim. Basang-basa sa luha at ulan. Paghiwalay nila, nanginginig ang labi ni Lila. "Pasensya ka na, hindi ko na kaya. Mahal na mahal na kita, Alexander Monteverde. Kahit bawal. Kahit masakit. Mahal na kita." Alexander pulled her inside, isinara ang pinto, at niyakap siya ng mahigpit. Ramdam niya ang tibok ng puso nila pareho, mabilis, magulo, pero iisa. Sa labas, malakas ang ulan sa Maynila. Sa loob, dalawang tao na hindi na makapagpigil. Kinabukasan, parang normal ang lahat sa opisina. Pero hindi. Si Lila, maagang maaga dumating. May dala siyang paper bag mula sa Li, Ko, alam niyang paborito ni Alexander yung Al Capone donuts kapag stressed siya. Inilagay niya sa mesa nito, kasama ang maliit na note. "Good morning, Sir Alex. Kahit anong mangyari, salamat sa pagmamahal." Hey! Alexander came in at walo oras labinlima minuto, pagod ang mata. Gabi kasi silang dalawa hanggang madaling araw nag-uusap.
Walang nangyari pang iba. Yakap lang. Hawak kamay. Kwento. Iyakan. Pero sapat na yon para malaman nilang totoo ang nararamdaman nila. Pagpasok niya, nakita agad ang paper bag, binasa ang note. Napangiti. First genuine smile niya sa loob ng maraming buwan. Pero paglingon niya, nakatayo sa pinto si Cassandra Villon. Maganda. Matangkad. Mayaman. At kasalukuyang fiancé niya sa papel. "Good morning, future husband," nakangiting sabi ni Cassandra. May hawak na bouquet ng red roses. "I heard you had a raw night. Daddy wants us to announce the engagement next month sa Forbes Park." Alexander froze. Sa labas ng glass wall, nakita ito ni Lila. Parang may bumagsak na langit sa dibdib niya. Cassandra noticed his gaze. "Ah, your assistant. Cute. Pero Alexander, kailangan na nating maging serious. This is business." Alexander looked at Lila. Kita niya ang sakit sa mata nito. Pero ngumiti si Lila, yung professional na ngiti na sanay na siyang gamitin. "Sir, yung isa zero death po niyo kay Director Lim, ready na po ang conference room." Then she turned away. Alexander felt his world crumbling. Buong araw, hindi sila nag-usap ni Lila. Text lang. "Alexander, Lila, kausapin mo ako." Lila, "May meeting po kayo buong araw, sir." "Later na po." Hanggang gabi na. Umuwi na lahat. Mag-isa na lang si Alexander sa office, nakatitig sa city lights. Biglang bumukas ang pinto. Si Lila ulit. Pero this time, may dalang envelope. "Resignation letter ko po." Inabot niya. Effective immediately. Alexander stood up. "Lila, hindi kita papayagang umalis." "Alexander, kailangan ko pong protektahan ang sarili ko." Tears rolling down. "Kahit gaano ko kamahal, hindi ko kaya na makita kang kasama siya araw-araw." He walked towards her. "Hindi ko mahal si Cassandra. Ikaw lang. Ikaw lang simula pa noon. Pero hindi mo siya kayang iwan. Hindi mo kayang suwayin ang pamilya mo. At ayokong maging dahilan kung bakit ka mawawala ng lahat." She sobbed. "Mahal kita kaya alis na ako." She turned to leave. Alexander grabbed her wrist. "Lila, huwag mo akong iwan." She looked back. "Alexander, mahal na mahal kita. Pero mas mahal kita kung palayain kita." She pulled away. Tumakbo papunta sa elevator. Alexander chased her. "Lila!" Pero nakasara na ang pinto. Sa parking, nakita niya si Lila na sumakay sa Grab.
Sumunod siya sa kotse niya. Hinabol niya hanggang Quezon City, sa maliit na apartment ni Lila sa Teachers Village. Pagdating, basang-basa na siya sa ulan. Kumatok siya. Pagbukas ni Lila, nakashort at sando lang, umiiyak pa rin. "Alexander, umuwi ka na." No, hinila niya si Lila at niyakap. "Hindi kita pakakawalan. Kahit magalit ang tatay ko. Kahit mawala ang kumpanya. Kahit magmukha akong tanga sa buong Maynila. Ikaw lang ang gusto ko." Lila cried harder. "Paano tayo?" "Mag-umpisa tayo sa wala. Pero magkasama." They kissed in the rain. Matagal. Walang pakialam sa mundo. Isang linggo pagkatapos, nag-viral ang balita. C ng Monteverde Holdings, tinakwil Vandy arranged marriage para day isang ordinaryong assistant. Galit na galit ang tatay niya. Tinanggal siya sa posisyon. Binawi ang lahat ng credit cards, kotse, kondo. Pero si Alexander, ngumingiti habang nag-impake ng gamit sa dating opisina niya. Si Lila naman, naghihintay sa labas, may dala na lang dalawang maleta. "Ready ka na?" tanong niya. Alexander smiled. "Kahit saan, basta kasama kita." Sa labas ng building, naglakad sila sa ulan, hawak kamay. Wala silang pera. Wala silang trabaho. Wala silang pangalan. Pero mayroon silang isa't isa. At sa unang pagkakataon sa buong buhay niya, naramdaman ni Alexander na libre siya. Libre mahalin ang taong hindi dapat pero siyang pinili ng puso niya. Isang taon pagkatapos, sa isang maliit na cafe sa Baguio, si Lila ang nagmamaneho ng delivery ng kape, si Alexander ang barista. Simple ang buhay. Pero tuwing titinginan niya si Lila habang nagsiserve ng kape sa mga customers, ngumingiti siya. Kasi alam niya tama ang pinili niya. At kahit bawal noon ang pagtingin niya sa kanya, ngayon, buong mundo na ang nakakita.